Nagtalaga ng PNP checkpoint at iba pang security forces ang provincial government ng South Cotabato sa boundary ng Tantangan at Lutayan, Sultan Kudarat. Ito ay kay Governor Reynaldo Tamayo Jr. ay para ma-track down at mapigilan ng isang barangay chairman sa Lutayan na nananakot umano ng mga botante sa kalapit na barangay sa Tantangan. Ang nasabing barangay official ay pabor umano sa isang local candidate sa Tantangan. Ayon pa sa gobernador, matapos kasing pagbantaan, ilang mga residente ang lumikas.
So dineploy ko na yung mga kapulisan, dineploy na natin ng intel. So it's a warning to Kap Mario na yan. Habang panahon ng eleksyon, huwag ka muna bumalik dito. Hindi ka welcome dito sa amin. Huwag nyo nang gamitin pagtakutin pa yung mga tao namin dito.
Si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. Dagdag pa ni Tamayo, ginagawa ng provincial government ang lahat para matugunan ang security threat at matiyak ang matiwasay at maayos na halalan sa lalawigan. Nananawagan din si Tamayo sa publiko na maging mapagbantay, makipagtulungan sa mga otoridad at tumulong na bantayan ang integridad ng May 12, 2025 midterm elections. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.